Ay, nako. Grabe. Ang gulo-gulo ng aking upstairs. Dahil wala na akong oras sa sarili ko. Ito, super gulo. Naguguluhan na ako. Gulong-gulo na ako. Ayan. Ano ba yan? <laughs> OMG. Naglinya ang aking mga lalabahan. At hanggang doon. Ayan, super kalat. Mula sa aking kwarto. Ang gulo. Hindi ko maalam kung kwarto pa ba yun. <laughs> OMG. Pakita ko sa inyo yung kwarto ko, guys, kung malinis. Grabe, super linis. <laughs> Dahil wala na talaga akong oras. Wala na akong panahon sa sarili ko. Wala na akong panahon maglinis dahil super pagod. Ayan po yung kwarto ko. Ayan. Ang gulo. Tingnan mo yung higaan ko. Ayan. <laughs> Promise, wala na akong time sa sarili ko talaga. Wala akong oras sa sarili ko dahil grabe, super pagod pagdating sa pagkagaling sa trabaho sa baba. Ano na oras ikaw aakyat. So, pagdating dito sa taas, ilalatag mo na lang yung katawan mo dahil super pagod, super nakakatamad na bumangon, nakakatamad ng maglinis. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ayan. But my thanks, ang CR ko lang ay malinis. Kahit may makalat. Ayan. Tubig na yan. Ayan yung CR ko. Oh. Ayan, nakahanda yung galon kasi pag nawala ng tubig, may pangligo tayo. At ayan yung mga plastic na para sa basura at sabon, sapatos, and then washing machine. Maglalaba ako ngayon. So, ayan po guys, mga labahan ko. Oh. So, what's up mga guys? Meron akong sasabihin sa inyo mga kabeshi ko. Look at my lubid. Ito yung, ano po bang ibig sabihin ng lubid sa panaginip? Nakapanaginip ako ng lubid. Siguro ito ay nakahanda na sa pagbibigti ko. <laughs> Magbibigti ako. Oh my God, malayo sa isip ko yan. Wala sa isipan kong magbigti kahit na anong mangyari, kahit gulong-gulo ang buhay ko, kahit gaano kabigat ng problema ko, guys. Hindi ko magawa pong magbigti. Ayan po yung lubid.
Dahil may mga anak ako na naghihintay sa akin at may mga anak ako na nagmamahal sa akin. Kahit na gaano kabigat yung problema ko, hindi ko po magagawang magbigti. Ang isipin na lang natin, kahit na gaano kabigat, kahit gaano ka ka-stress sa buhay mo, huwag kang mag-isip ng magbigti dahil kung namamatay ka man, oo, masaya ka na, nakaluwag na yun, nakapagpahinga ka na. Pero paano yung mga anak mo kapag nagbigti ka? Di ba guys? Paano yung mga pamilya mo? Paano yung mga pamilya mo na iniwanan mo? Yung mga taong umaasa sa'yo, yung mga taong nagmamahal sa'yo, yung mga boyfriend mo. <laughs> Charot lang, joke lang. Yung boyfriend mo, yung asawa mo, yung mama mo, yung magulang mo, or yung mga kaibigan mo, di ba? Sila ang naging kawawa kasi nag-iisip sila sa'yo kung anong ginawa. Bakit mo nagawa yun? Bakit mo kami iniwan? Ay, sabi tapos, pag wasan nagbigti ka, ayan kasi, sinasabi sa'yo kasi malandi ka kasi, ganyan, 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 kung ano ang sasabihin sa'yo sa comment section. So, kaya kayo guys, mga ka-OFW ko, pasensya na kayo ha, kaya kahit na gaano kahirap, kahit gaano kahirap ng buhay natin, kahit gaano, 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 gaano kabigat ng problema natin, huwag natin isipin at kung ano man yung mga masasakit na bagay na sasabihin nila sa'yo, huwag mo na silang pansinin. Ang isipin mo, nakapokus ka sa trabaho para sa anak mo, makapagpapadala ka para sa anak mo, para sa pamilya mo, para sa pangarap mo. Kaya, kung ano man ang sinasabi nila sa iyo guys, huwag mo talagang iisipin na magbigti, huwag kang masaktan. Isipin mo na lang, wala silang magawa sa buhay. Hayaan mo sila. Ang isipin mo para sa pamilya mo yung gagawin mo. Kaya, go lang, laban lang tayo mga ka-OFW. Katulad ko rin na marami rin akong problema, pero go lang ako ng go, alang-alang sa pamilya ko, alang-alang sa pamilya natin, at alang-alang sa mga taong nagmamahal sa atin. At yung mga basher na yon, Huwag mo silang intindihin. Dahil wala silang magawa sa buhay kundi magbabash, makialam ng kapwa. At yung mga taong makitid ang utak, huwag mo silang pansinin. Go your life na maging success ka. Huwag kang magpa-down sa kanila. Laban lang. Hindi sila yung ano mo, hindi sila yung ano sa buhay mo. Intindihin mo yung pamilya mo. Yun lang ang anuhin mo sa sarili mo. Basta go lang, huwag kayong magpakamatay dahil tayo lang din ang kawawa. Hindi tayo ang kawawa, kundi ang pamilya natin na iniwanan. Kaya laban lang guys, huwag tayong magbigti, huwag tayong gumawa ng paraan na para magpakamatay tayo sa sarili natin. Kaya isipin lang natin kung ano man tayo, gaano kahirap, gaano kabigat, gaano kasakit yung sinasabi nila. Huwag mo silang iisipin. Focus ka lang sa trabaho, focus ka lang manood ng YouTube, mag-concentrate ka manood ng YouTube, manood ka ng nakakatuwa na malilibang ka, na hindi ka mag-iisip sa mga problema mo at sa mga sinasabi nila. Tse, nabubulol na ako. Basta manood ka na lang ng mga Facebook na nakakatuwa, nakakaiyak ng damdamin, yung bang masarap pakinggan, yung bang masarap marinig sa sarili mo na para hindi ka maano, para hindi maging ano yung isip mo. So, ganun lang yun, ganun yung ginagawa ko. Pinapanood ko na lang sa YouTube, kahit gaano kasakit, kahit gaano kabigat ng problema ko. At but thanks God, wala naman akong mga basher. Wala akong basher. Kung mayroon man dyan, okay lang, walang problema. Wala yan silang magawa sa buhay. Kung mag-isip man sila sa akin, wala silang magawa. Maninira lang sila ng kapwa nila. Hindi nila iniisip na makasalanan yung ginagawa nila sa magbabash ng kapwa. Kaya go lang tayo guys, go lang tayo mga beshi, at go lang tayo mga OFW. Kaya itong bigti na ito, oh bigti, <laughs> ang lubid na ito ay kalimutan natin. May makita man tayong lubid, huwag natin isipin na magpakamatay tayo, ha? Yun lang masasabi ko guys. So, thank you so much sa panonood ng content ko na walang kakwenta-kwenta. <laughs> Nababaliw na ako. Nababaliw ako sa ginagawa. So, eto yan. Tingnan niyo ulit ang aking daanan. Super kalat ang haba ng aking labahan. At ayan pa ang aking labahan. So, God bless you guys sa panonood nyo. Sana magugustuhan nyo <laughs> itong aking kalokohan. Wala pa tayong magawa. <laughs> Ito, hanggang dito lang tayo. Ito lang ang mapapakita natin sa ngayon. So, God bless everyone. Bye! <laughs> I love you sa mga bashers, sa mga nanonood. I love you so much. Mwah!